Nararamdaman mo ba minsan na parang kahit anong sipag mo laging may kulang pagdating sa pera? Parang may butas ang bulsa at hindi mo alam kung saan lumulusot ang kinikita mo. Marami ang nakakaranas nito at kung hindi mo agad aayusin, paulit-ulit ka lang na mapapagod at mabibigo. Ang tanong, paano ba talaga mamahala ng pera ng tama para hindi ka na laging kapos? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga praktikal at totoong paraan na ginagamit ng mga taong unti-unting umaangat sa buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging sobrang kuripot. Hindi rin ito tungkol sa pagiging sobrang ambisyoso. Ang paghawak ng pera ay isang kasanayan na kayang matutunan ng kahit sino, basta may tamang gabay at sapat na disiplina. Maraming Pilipino ang lumaki sa kaisipang basta kumikita ay ayos na. Ngunit hindi ito sapat lalo na sa panahon ngayon na mabilis ang pagtaas ng gastusin. Minsan hindi problema ang kakulangan ng kita, kundi ang kakulangan ng tamang sistema sa paghawak nito. Kapag wala kang malinaw na direksyon, siguradong mahihirapan kang makaahon. Dito natin unti-unting bubuksan ang mga simpleng hakbang na may malaking epekto sa mahabang panahon. Mga hakbang na kayang gawin kahit ng isang ordinaryong empleyado, estudyante, o kahit sino na gustong baguhin ang takbo ng kanilang buhay pinansyal. At kapag na-apply mo ang mga ito, mas makikilala mo ang sarili mo at mas maiintindihan mo kung paano gumalaw ang perang pinaghihirapan mo. Bago tayo magsimula, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Ngayon na malinaw na kung bakit mahalagang pag-aralan ang tamang paghawak ng pera, oras na para lumalim pa tayo. Hindi ito basta listahan lang ng mga paalala, kundi isang gabay na uunti, unting magbabago sa paraan ng pag-iisip mo tungkol sa pera. Paraan number one, magkaroon ng malinaw na plano sa pera. Marami ang nahihirapan sa pera dahil wala silang malinaw na direksyon at madalas umaasa lamang na may matirang kaunti sa dulo ng buwan. Kapag ganito ang sistema mo, hindi ka talaga uusad dahil parang lumalakad ka ng nakapikit at umaasang hindi ka matatapilok. Kailangan mong malaman kung saan ka papunta at kung ano ang gusto mong maabot dahil dito nagsisimula ang tunay na pagbabago sa paghawak ng pera. Kapag mayroon kang malinaw na plano, mas tumitibay ang disiplina mo sa bawat gastusin at mas nagiging maingat ka sa mga desisyong pinansyal. Hindi ka na madaling natutukso sa mga bagay na hindi mo naman kailangan dahil alam mong may kapalit ito sa mas malaki mong layunin. Nagkakaroon ka ng direksyon na hindi madaling masira kahit may problema o tukso sa paligid. Mahalagang simulan ang plano sa paglista ng lahat ng pumapasok at lumalabas na pera para makita mo ng malinaw ang galaw ng iyong pinansyal na buhay. Kapag nakikita mo na ito, hindi mo na kailangang manghula kung bakit ka laging kapos dahil malinaw na sa'yo kung saan nagkakaroon ng tagas. Kapag malinaw ang larawan, mas madali mong maayos ang mga problema. Kasama rin sa pagbuo ng plano ang pagtatakda ng mga layuning may direksyon at malinaw na panahon. Maaring ito ay pagbuo ng emergency fund, pag-iipon para sa bahay o motorsiklo, o kaya pag-ipon para sa matagal mo ng pangarap na negosyo. Ang mga layuning ito ang magsisilbing gabay mo para umiwas sa mga hindi kinakailangang gastos at para palakasin ang disiplina mo araw-araw. Kapag malinaw at matibay ang plano mo, mas nagiging kontrolado at mahinahon ang takbo ng buhay mo. Hindi ka na madaling natataranta kapag may biglaang gastusin dahil alam mong may sistema kang sinusunod. Mas nagiging matalino ka sa bawat desisyon at mas nakikita mo ang pangmatagalang epekto ng bawat kilos mo. Sa huli, unti-unti kang lalayo sa pagiging laging kapos at mas lalapit sa tunay na pag-unlad. Paraan number two, gumawa ng realistic na budget at sundin ito. Isa sa mga pinakaugat ng problema ng maraming Pilipino ang kawalan ng malinaw at praktikal na budget. Madalas nagkakaroon ng budget, pero hindi naman tumatagal dahil masyadong ideal ang pagkakagawa. Kadalasan puro pag-asang matitipid ito o mababawasan iyon, pero hindi nakaangkla sa tunay na takbo ng pamumuhay. Kailangan mong gumawa ng budget na hindi lang maganda pakinggan kundi kaya mong sundin kahit gaano pa kabisi ang araw mo o gaano kalaki ang tukso sa paligid. Ang tunay na budget ay hindi para pahirapan ka, kundi para gabayan ang bawat galaw mo sa pera. Kapag may budget ka, mas nauunawaan mo kung saan napupunta ang bawat piso na pinaghirapan mo. Nagiging malinaw kung alin sa mga gastusin ang kumakain ng malaking bahagi ng kita mo at kung alin ang pwedeng bawasan o tuluyang tanggalin. Mas nagiging maingat ka sa mga biglaang bili dahil alam mong may epekto ito sa buong buwan. Hindi ka na nadadala ng emosyon o pagkapikon sa sarili dahil hindi ka makabili ng gusto. Sa halip, nagkakaroon ka ng disiplina at kontrol na dati ay wala. Sa paggawa ng budget, mahalagang maging tapat sa sarili. Isama mo ang lahat ng totoong gastusin, kahit pa maliit o nakakahiya tingnan sa papel. Kasama ang pamasahe, pagkain, load, kuryente, tubig, gamot, mga utang na kailangang bayaran, at kahit yung maliliit na luho na hindi mo matanggihan. Kapag nilagay mo ang lahat, nagiging malinaw ang buong larawan ng iyong financial flow. Kapag malinaw ang larawan, mas madaling gumawa ng tamang plano at mas natatanggal ang pagkatakot na baka hindi sapat ang pera mo. Siguraduhin ding may nakalaan na bahagi ng budget para sa ipon at emergency fund. Hindi kailangan malaki agad. Kahit maliit basta regular ay mas mabuti kaysa sa wala. Ito ang magsisilbing sandalan kapag nagka-problema, nagkasakit, nawalan ng trabaho o may biglaang lakad o bayarin. Ang taong may emergency fund ay mas kalmado at mas matalino sa pagdedesisyon dahil hindi siya agad kinakabahan sa tuwing may hindi planadong pangyayari. Ang pinakaimportanteng bahagi ng budget ay ang disiplina sa pagsunod dito. Dito nagkatalo ang karamihan. Kahit gaano kaganda ang plano kung hindi mo naman sinusunod, ay parang wala ka ring inumpisahan. Kailangan mong maging matatag sa harap ng tukso at matutong unahin ang pangmatagalang kapakinabangan kaysa sa panandaliang saya. Kapag natutunan mong sundin ang budget ng tuloy-tuloy, mararamdaman mo ang gaan ng buwan-buwan na gastusin. Mas makakahinga ka, mas may kontrol ka, at mas mabilis mong maaabot ang seguridad na matagal mo nang inaasam. Paraan number three, iwasan ang mga hindi kailangan na gastos. Isa sa mga dahilan kung bakit laging kapos ang maraming tao ay dahil sa mga gastusing hindi naman talaga kailangan. Maraming pagkakataon na bumibili tayo hindi dahil mahalaga ang isang bagay, kundi dahil gusto lang natin sa sandaling iyon. Minsan dahil napilitan, minsan dahil naimpluwensyahan ng nakikita sa social media, at minsan dahil pakiramdam natin deserve natin mag-reward. Ang problema ay kapag palagi mong ginagamit ang salitang deserve, dito ka unti-unting nauubos. Kapag natutunan mong iwasan ang mga hindi kailangan na gastos, mas mabilis mong mapapansin na lumuluwag ang buwan-buwan mong sitwasyon. Makikita mo na hindi pala maliit ang kinikita mo. Malaki lang talaga ang lumalabas dahil sa mga bagay na hindi nagbibigay ng tunay na halaga sa buhay mo. Kapag natutunan mong sabihin ang salitang hindi ngayon, mas mapapabilis ang pag-unlad mo sa paraan na hindi mo inaasahan. Mahalaga na magkaroon ka ng malinaw na pag-iisip bago ka maglabas ng pera. Tanungin mo ang sarili mo kung kailangan mo ba talaga ito o napilitan ka lang. Tanungin mo kung may mas mura o mas praktikal na alternatibo. Tanungin mo rin kung may epekto ba ito sa budget mo sa susunod na linggo o buwan. Kapag natutunan mong huminto saglit at mag-isip bago bumili, mas nababawasan ang maling desisyon sa pera. Isama mo rin sa pag-iwas ang pagkontrol sa mga maliliit pero madalas na gastos. Mga milk tea, kape sa labas, online shopping, food delivery, at mga impulsive buys na inuulit-ulit ng hindi namamalayan. Hindi masama paminsan-minsan, pero kapag naging araw-araw dito, napupunta ang malaking bahagi ng kita mo. Kapag tinipid mo ang maliliit na gastusin, mas nagkakaroon ka ng mas malaking pondo para sa tunay na pangangailangan at pangarap mo. Ang taong marunong umiwas sa hindi kailangan na gastos ay hindi kuripot kundi matalino. Marunong siyang pumili kung alin ang mahalaga at alin ang pwedeng isantabi muna. Mas kalmado ang buhay niya dahil hindi siya nagigising na may pangamba kung saan kukuha ng pambayad bukas. Kapag natutunan mong kontrolin ang hindi mahalaga, mas nabibigyan mo ng espasyo ang mga bagay na tunay na makakatulong sa pag-unlad mo. At sa paglipas ng panahon, mararamdaman mong unti-unti kang gumiginhawa.
Paraan number four, matutong magtabi ng ipon bago gumastos. Isa sa pinakamahalagang prinsipyo ng wastong paghawak ng pera ay ang pagtabi ng ipon bago ka pa man gumastos sa kahit ano. Ito ang kasanayang bihirang ginagawa pero napakalaki ng naibibigay na benepisyo. Marami ang nauubusan ng pera, hindi dahil kulang ang kita, kundi dahil inuuna ang gastos at panghuli ang ipon. Sa dulo ng buwan, wala nang natitira, kaya napipilitan na namang umutang. Ang tamang mindset ay hindi mag-iipon kapag may sobra, kundi unahin ang ipon bago pa magsimula ang lahat. Kapag inuuna mo ang pag-iipon, binibigyan mo ang sarili mo ng proteksyon laban sa mga biglaang pangyayari. Hindi mo kailangang kabahan tuwing may emergency dahil alam mong may nakahanda kang pondo. Hindi ka agad naghahanap ng pautang sa kaibigan, kamag-anak o credit card. Hindi mo rin kailangang magpanik tuwing may hindi inaasahang bayarin dahil may buffer kang nakatabi. Ang simpleng pag-iipon ay nagiging sandata mo upang manatiling kalmado sa gitna ng mga gastusin sa buhay. Hindi mo kailangang magtabi ng sobrang laki agad. Maraming Pilipino ang hindi nakakapag-ipon dahil iniisip nila na walang saysay ang maliit na halaga. Ngunit ang katotohanan, kahit maliit basta tuloy-tuloy, ay napakalaki ng nagiging epekto sa paglipas ng panahon. Kahit limang porsyento lang ng kita mo o kahit anong halagang kaya mong itabi ay sapat na. Mas mahalaga ang consistency kaysa laki ng unang hakbang. Kapag nasanay ka, kusa itong lalaki habang tumatagal. Mas magiging madali ang pag-iipon kung may malinaw kang sistema. Pwede kang gumamit ng hiwalay na account para hindi mo nagagalaw ang ipon. Pwede kang mag-set ng automatic transfer araw ng sweldo para hindi mo ito makalimutan. Pwede ka ring gumamit ng envelope system para makita mo ang pisikal na paghihiwalay ng pera. Kapag mas simple at malinaw ang sistema, mas mataas ang tsansa na hindi ka mapuputol at mas mabilis mong makikita ang resulta. Kapag naging bahagi na ng buhay mo ang pagtabi ng ipon bago gumastos, mas magiging maayos ang daloy ng pera at mas magiging kampante ka sa mga hamon sa buhay. Hindi ka na madaling kinakabahan tuwing may bayarin na dumarating. Hindi ka na nadadala ng emosyon o tukso dahil alam mong may mas mahalagang dahilan ang bawat pisong hawak mo. Habang lumalaki ang ipon mo, dahan-dahan ding lumalaki ang tiwala mo sa sarili at mas napapalapit ka sa buhay na may seguridad at tunay na kapayapaan. Paraan number five. Bayaran ang mga utang at iwasang dagdagan pa ito. Isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit laging kapos ang maraming Pilipino ay ang bigat ng utang na paulit-ulit na binabayaran buwan-buwan. Hindi masamang umutang kung talagang kailangan, ngunit nagiging problema ito kapag nagiging habit at hindi na para sa pangangailangan kundi para sa luho. Kapag mas marami na ang palabas dahil sa utang kaysa sa pumapasok, Hindi kataka-takang nauubos ang pera bago pa matapos ang buwan. Kaya mahalagang unahin ang pagbayad sa mga utang para mas gumaan ang daloy ng buhay pinansyal. Kapag sineryoso mo ang pag-ayos ng utang, mas madali mong makikita kung gaano kalaking bahagi ng kita mo ang napupunta sa interes at penalties. Dito mo ma-realize na marami kang perang nawawala dahil sa mga desisyong ginawa mo noong nakaraan. Kapag unti-unti mong nababawasan ang utang mo, mas nagiging magaan ang bawat buwan at mas lumalawak ang oportunidad mong makaipon at magplano para sa mas magandang kinabukasan. Mahalagang maglista ka ng lahat ng utang mo at unahin ang mga may pinakamataas na interes. Pwede mo ring gamitin ang snowball method na inuuna ang pinakamaliit na utang para makaramdam ka ng mabilis na progreso. Ang mahalaga ay nakikita mo ang pag-usad at nararamdaman mong may nagbabago. Kapag mas malinaw ang plano sa pagbayad, mas nawawala ang takot at hiya na dulot ng pagkakautang. Kasabay ng pagbayad ng utang ay ang pag-iwas sa pagdagdag pa ng panibagong responsibilidad. Iwasan mong kumuha ng bagong utang hangga't hindi mo natatapos ang luma. Tanggihan mo ang mga tukso tulad ng mga buy now, pay later, zero interest na hulugan, at mga promo na akala mo ay makakatipid ka pero sa dulo ay mas mapapagastos ka. Kadalasan, ang pinakamagandang desisyon ay ang simpleng paghinto at pag-iwas sa utang bago pa ito maging problema. Kapag napalaya mo ang sarili mo mula sa utang, mas nagiging maluwag ang paghinga mo, mas nagiging kampante ka sa mga gastusin, at mas nagkakaroon ka ng lakas ng loob na magplano para sa mas malalaking pangarap tulad ng pag-iipon, pagnenegosyo o pag-invest. Ang pagiging malaya sa utang ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi tungkol sa kapayapaan ng isip at kalayaan sa stress. At habang unti-unti mong nakikita ang pagbaba ng utang mo, mas mararamdaman mong papalapit ka sa tunay na financial freedom. Paraan number six. Maghanap ng paraan para madagdagan ang kita. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang umaasa lamang sa iisang pinanggagalingan ng kita. Maraming Pilipino ang laging kapos dahil limitado ang source ng pera at mas mabilis ang pagtaas ng gastusin kaysa sa sweldo. Hindi mo kayang kontrolin ang pagtaas ng bilihin, pero kaya mong kontrolin ang paraan ng pagdami ng kinikita mo. Ito ang isa sa pinakamabisang paraan para gumaan ang buhay at magkaroon ng mas maraming oportunidad na umasenso. Kapag naghanap ka ng dagdag na kita, mas lumalaki ang financial capacity mo. Kahit maliit na halaga lamang sa simula, basta dumadagdag buwan-buwan ay malaking tulong na sa pangangailangan. Hindi ka na madaling na-stress tuwing may biglaang gastos dahil may extra na nanggagaling sa iba pang pinagkukunan. Unti-unti mo ring mararamdaman na mas nagiging flexible ang budget at mas nagkakaroon ka ng breathing room sa pera. Maraming paraan para kumita ng extra, na hindi naman nangangailangan ng malaking puhunan. Maaari kang magbenta ng pre-loved items na hindi mo na ginagamit. Maaari kang gumawa ng small business tulad ng online selling, food orders, o paggawa ng digital services kung meron kang skill tulad ng editing, writing, o graphic design. Maaari ka ring magturo, mag-freelance o sumali sa mga gig jobs na kayang gawin kahit part-time. Ang mahalaga ay handa kang mag-explore at subukan ang bagong oportunidad. Mahalaga ring alamin ang talento at lakas mo dahil dito mo makikita ang pinakamadaling paraan para kumita. Kung magaling ka sa pagluluto, pwede kang gumawa ng home-cooked meals at ibenta online. Kung magaling ka sa arts, maaaring gumawa ng personalized designs o digital products. Kung magaling ka sa pakikipag-usap, maaaring subukan ang sales o online services. Ang skill mo ay puhunan na hindi nawawala at maaari mong palaguin habang tumatagal. Kapag natutunan mong dagdagan ang kita mo, mas bumibilis ang pag-unlad mo dahil hindi na puro pagtitipid ang inaasahan. Nagiging mas magaan ang financial journey dahil may pumapasok na dagdag na pera na tutulong sa iyo sa pag-iipon, pagbayad ng utang at pagtupad ng mga pangarap. At habang lumalawak ang kakayahan mong kumita, nagbabago rin ang mindset mo. Mas nagiging madiskarte, mas nagiging matapang, at mas nagiging handa sa mas malalaking oportunidad sa buhay. Paraan number seven. Matutong mag-invest para lumago ang pera. Kung gusto mong hindi ka laging kapos sa pera, kailangan mong maintindihan na hindi sapat ang simpleng pag-iipon lamang. Oo, mahalaga ang ipon, pero hindi ito lalago kung nakatingga lang sa isang sulok. Dumarating ang punto na kailangan mong pagtrabahuhin ang pera mo para hindi ikaw ang laging pagod. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng pag-i-invest. Hindi ito para sa mayayaman lang, ito ay para sa kahit sinong Pilipino na gustong magkaroon ng mas maayos at mas matatag na hinaharap. Ang pag-i-invest ay paraan para palaguin ang pera nang hindi mo kailangang magdoble kayod araw-araw. Kapag tama ang ginagawa mo, unti-unting nadadagdagan ang ipon mo kahit natutulog ka. Hindi ito magic. Hindi rin ito mabilis ang yaman, pero ito ay mabagal na pag-usad na. Kapag pinagsama-sama sa mahabang panahon, ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa buhay. Dito mo makikita ang tunay na kapangyarihan ng compounding, na siyang tumutulong sa pera mong lumago ng kusa. Hindi mo kailangan agad maglagay ng malaking halaga para makapagsimula. Maaari kang magsimula sa maliit basta consistent. Pwede kang mag-aral ng basic investments tulad ng mutual funds, index funds, bonds, o kahit maliit na negosyo na kaya mong simulan. Pwede ring pag-aralan ng stock market o digital assets Basta handa kang pag-aralan ang mga risk bago pumasok. Ang mahalaga ay hindi ka basta sumasabak nang hindi naiintindihan ang galaw ng pera. Mahalaga ring magkaroon ka ng tamang mindset sa pag-i-invest. Hindi dapat padalos-dalos. Hindi dapat padala sa hype. Dapat kalmado at may mahabang pag-iisip. Dapat handang maghintay at handang tanggapin na hindi lahat ng araw ay kikita ka. Pero kung may sistema ka at may malinaw kang layunin, mas madali mong maabot ang tinatawag na financial growth. Ang pag-i-invest ay hindi sprint, kundi marathon na nangangailangan ng tiyaga at tamang kaalaman. Kapag natutunan mong mag-invest, nagbabago ang takbo ng pera mo. Hindi mo na kailangan umasa lang sa trabaho dahil meron ka ng pinanggagalingang paglago na kusa mong tinanim. Nagiging mas kalmado ka sa hinaharap dahil alam mong may mga asset kang unti-unting lumalaki at habang tumatagal mas nagiging malapit ka sa financial freedom na dati ay pangarap lang. Ito ang huling hakbang na magtutulak sa iyo mula sa pagiging kapos papunta sa pagiging tunay na panatag at maunlad sa buhay. May isang tanong akong gustong iwan para sa iyo. Hanggang kailan ka mabubuhay ng kapos kung may mga paraan naman para unti-unti kang umangat? Dahil ang totoo, hindi ka isinilang para paulit-ulit na mabalaho sa parehong problema. Nandito ka para matuto, para magbago, para umusad. At kung umabot ka sa puntong ito, isa lang ang ibig sabihin. Handa ka ng kontrolin ang pera mo kaysa hayaang ito ang kumokontrol sa buhay mo. Hindi madali ang lahat ng paraang pinag-usapan natin. Kailangan ng tiyaga, disiplina, at matinding pang-unawa sa sarili. Pero bawat hakbang ay may dalang pagbabago. Bawat maliit na pag-iwas sa gastos, bawat matalinong desisyon, bawat pag-aaral at pag-i-invest ay nagsisilbing tulay papunta sa mas panatag na kinabukasan. Ito ang mga hakbang na hindi agad nakikita ng iba, pero ramdam mo sa sarili mo na may nagbabago at may lumalakas sa loob mo. At tandaan mo, hindi mo kailangang maging perpekto para magsimula. Ang kailangan mo lang ay malinaw na layunin at sapat na tapang para harapin ang katotohanan tungkol sa pera. Huwag kang matakot sa mabagal na progreso. Mas matakot ka sa pananatiling nakatayo sa parehong lugar habang lumilipas ang mga taon. Mas mabuti ang maliit na pagbabago araw-araw kaysa zero na pagkilos sa loob ng isang taon. Kung nais mong umangat, ang unang hakbang ay laging nagsisimula sa loob mo. Kapag inayos mo ang disiplina mo, sumusunod ang pera. Kapag inayos mo ang mindset mo, lumalawak ang mga oportunidad. Kapag inayos mo ang direksyon mo, mas nagiging malinaw kung saan ka patungo. Hindi ito tungkol sa pagiging maswerte. Ito ay tungkol sa pagiging handa sa mga darating na oportunidad at paglikha ng sariling lakas sa buhay. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Maraming salamat sa iyong paglaan ng oras at tiwala. Nawa ay magsilbi itong gabay para mas maging matatag, mas may direksyon, at mas handang harapin ang hinaharap na nakalaan para sa iyo. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa desisyong gawin ito ngayon.